Guys, welcome po to my channel. So ayun guys, dito po kami sa bubong namin. Ito bubong ngayon guys, oh. At dito sa bubong ko, tapos may hawak po akong timba. Ngayon pupunta po ako sa gutter namin guys. Linisin ko po yung ano, linisin ko po yung gutter namin guys. Meron siyang barado. Wow! Mahaliwalas. Suabe. Alright. Let's go. Siyempre, dahan-dahan ako syempre. Dahan-dahan ako. Ah! So guys, dito po ako sa ano, dito po ako sa bubong namin. So ito. So yun guys, oh. Ayan guys, marumi na naman siya, oh. Kung nakikita naman mapapansin nyo. Kaya dapat ko siyang mini-maintain at linisin guys eh. Baka kapag umulan na naman ako sakali, matsyempo na umulan, pag napuno to kasi to guys, kapag nagbarado, tumutulo kasi to guys eh. Marami ito silicone guys, kasi tumutulo pa rin. Pag sobra yung sobra lakas ng ulan tapos sobrang puno to, mga ano, tumutulo siya guys. Kaya ito, linisin ko siya guys. Ayan. Mahirap na kailangan mini-maintain ko siya guys. So guys, para patagalin, let's start. Yung kawayan guys, nagmumula doon. Kapag malakas kasi yung hangin guys, pupunta dito yung mga ano, dahon ng kawayan. Kaya di maiwasan na ano, na mabigyan to guys. Hindi mo siya marami, konti lang. Ay!
Marami din pala to guys. <laughs> Yun. Okay. Dahan-dahan lang siya ba masugatan ako. Matalim pa naman yung ano guys. Matalim pa naman yung yero. Makalawang na. Guys, so konti lang ba nakuha natin ngayon? Ayan guys. Nakakabrado rin yan sa ano guys. Sa mga kanal tsaka kahit sa anong parte ng bahay. Gutter, yero. Ayun oh, ang dami oh guys. Ayan guys, yung mga yero namin guys, ayan oh, yung mga pinag liso, ayan, yung mga yero namin guys, ayan. Yan ang ginawa namin guys. Iwas tulo. Pinapatungan na lang namin. Kasi di na pwedeng tanggalin yan guys. Kasi baka umulan. Alam niyo naman ang panahon ngayon. Di mo alam kung uulan o hindi. Oh. Ayan guys, oh. Nakita nyo naman kanina pagdaanan, di ba? Nakapatong lang. At may kailangan. Nakapatong siya ganyan kasi kahit mabigat yung yero guys, pwede pa siyang lipad ng hangin. Kaya ganyan. Okay guys. Okay, good. So yun guys, natapos ko na yung trabaho ngayon. Nalinis ko na yung gutter. Ito yung kalat guys. Ayan. Medyo konti lang siya. So yan. So guys, basta huwag kalimutan na mag-subscribe, click notification bell, paki-like, at share na rin guys. Okay? Para lagi kayong updated sa aking mga in-upload na vlog. Yan guys, oh. Hey guys, see you my next upload. Hasta la vista, bye-bye!